Guys, kunin natin yung ano, niyog. Kaya bumili ako ng ano, kamote. So, naubos na yung niyog na meron ako. Ito, kunin natin. Kasi naglaga ako ng kamote. Kita niyo ba? Ayan o. Gamitan natin ng ganito. Paano kaya makuha yan? Teka. Oh, yan ang niyog. No. Kuis, kasarap sa kamote. Yung saging sana, kaso hindi pa nagulang yung saging. Ay, iwan ko yung isa para sa saging. Yan o. Yan ang may isa pa. Iwan natin yan para sa saging. Yan o. Dami kayang putot. Sarap to sa saging. Ayan o, may isa pa. Tapos marami siyang ano, mga maliliit o putot pa. So, ayan na yung niyog natin. Masarap sa saging. Ay, sa kamote. Lumaki sa probinsya. Yun, ang sarap sa kamote nito. Laga nyo yung kamote o saging. Sarap kaya. Yun, kung lumaki kayo sa probinsya, bukid, na walang makain. Hindi, niyog. Saka kamote. Niyog at saka kamote. Yung atsa ko, nakalimutan ko pala. Dapat kinuha ko. Ayan na guys. Wow, niyog! Sarap nito. Uy, may tubig siya. Pagkatapos guys, yung saging naman, linisin natin para sabi, tanggalin daw yung dahon para lumaki yata yung ano, yung saging. Pag tinanggal yung dahon. Teka, ayan. Ayan, tanggalin daw yung dahon, yung may bunga ba? Yung may bunga lang. Hindi yung walang bunga.
Pagkatapos sa niyog, ari ta sa saging. Ayan na yung dahon ng saging. Oh. Basura. Lagyan natin sa basura, guys. Ayan. Ayan na siya, guys. Lagyan natin sa basura. Balikan natin yung niyog. Kunin ko yung ano, atsa ba para sa niyog. Ayan. Paningot ko, oy, grabe. Ayan, mayroon na akong atsa dire. Oh. Yari jud kang yoga karon. Ah, sarap sa kamote. Sarap to sa kamote, guys. Uy, sus, nahugaw na. Wala, nahugaw akong baso. Shit. Butong siguro ni. Ay, gulang. Gulang na pala eh. Gulang jud. Ah, gulang jud ay. Ay. Parang walang tubig. Parang wala man. Ano, mayroon. Fresh coconut water.
Napaka-sweet. Para may asukal. Ah, gulang talaga siya, oh. Dapat kinuha ko pala agad. Magulang na siguro yung isa. Magulang siya, guys. Uy, madali pang makuha yung ano niya, laman. Luto na yung kamote ko. Lami kini siya sa kamote. Saging. Lambisol. Lami kaayo nga. Yan na siya, guys, oh. Madami na to sa kamote. Nasamad ko gamay, oh. Nasamad ko gamay, oh. Samad jud ko. Tuyo ra na sa tinai, oy. Wala may lugit mo diri, oy. Isura man wa may lugit. Wala lugit. Nagdala niya akong lugit. Wow. Guys, oh. Hugasan natin yung isa para nalaglag. Nalaglag again.